Wala
Ay, wala na, Joy.
Ha?
So, dire, dire ma'am.
Tutorial time. Grabe mo.
Ay, para makuanta. Sige, ang sa mga contractor.
May pag mag-tutor in English dahil ano na lang yung content dahil
<laughs> Mag, oo.
Ha?
mag-tutor ka mga mga
Mag, magpabuhat ka og ano account, di wala may content creator nga nakabutang di sa categories.
contractor ah.
Contract, contractor na lang.
Constructor na.
<laughs> Na contractor, contract lawyer.
Informative na lang, gudong.
Oh, sa informative po na.
About bisan unsa.
<laughs> Wala po bisag unsa. <laughs>
<laughs> Bisan unsa na lang, uy.
Ay, musician ka.
<laughs> Masih ko kanta-kanta.
Hindi, ano man na siya, naka, naka-business or business, magani akong giano sa akong isa ka page.
Pwede po, no business. Oh.
Gani. Oo, oh, na, na business gyapon ko. Nag-ano gyapon ko babulak ni mama.
Oh, ikuan niya ang Mary Kay mo.
Adili ko Mary Kay. Wala na ko na.
Ah, kasi bolak.
Bulak ra gyud. Naga-post-post.
Bolak ato ikuan diri.
Ayaw bulak ko.
<laughs> Business consultant.
Butang dira. Unsa di unsa di inyo ha?
Businessman.
Comedian daw ko. Daw. <laughs>
Comedian ka? Ah, comedian man gyud ka. <laughs> Dili ko ana.
Si imo na lang kay health and beauty.
Sige, go.
Sige. Isa pa.
Napa di ay?
Oh, tatlo.
Musician na lang.
Musician ka?
Mm.
Kanta daw.
<laughs>
<laughs> Gro-
Matulugan nila.
<laughs> Grocery store. Oh. Eh.
Uy, ba't may mga grocery-grocery doon?
Ah, wala day kami. Ang sa ini.
Ano yung grocery doon?
Ang patindog na kaalo.
<laughs> Ay, wala lagi ko kaagi, ana. Wala pa.
Mali lagi mo nalutsa. <laughs>
Ah, mali dito ko naluksan ito ko di.
Mali ang nalutsa ni Ma'am Alona, nagbuhat-buhat siya page.
Ayaw, kung saba dong, mama.
Sige. <laughs> Ang dapat yung pangalan ano, Aluning. <laughs> Aluning.
Korea.
Butay, ma'am. Kato, ma'am.
Ah, ma'am, dili na siya mabalik.
Sama na.
Kuha na lang Alona Stories. Tapos, pwede na po ni siya ikuan sa magpakailanman.
<laughs> Sumbagon ta karon.
<laughs>
<laughs>
Entertainment na lang po.
Ah, sige.
Sige.
Tama na. Dagan na kayo.
Okay, nakabuhat man kag entertainment tong December.
Dili entertainer.
<laughs>
Ayaw.
<laughs> Ma'am, no. <laughs> Dara ka sa entertainment.
Sige na, gana na.
So, okay na ni siya.
Kaya pa.
Ay, uy!
Wala.
So, okay na ni ma'am. Na-create na ma'am. Promote your products.
Tapos, i-erase na lang yung isa eh.
Content.
So, <laughs>
Okay. Paumanay na ang ano ni ma'am. Ang page.
Ubas na.
Mali lang dyan mo nasudlan.
Ay, siguro kay gabi.
Mm-mm. <laughs>
<laughs> Hoy, lain kay kag di ko ay, bago na. Mura
Uy, nagkatawa lang man ko.
Oo, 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 oo. Ay, nasa kay mga tulog na ang mga tao mag-ama.
Matulog ba dahil ka?
So, di na tama dito, Amerika?
Ano ko ano?
Nagdagdag ng lugar mo mga friends.
Si Paki, ano na lang aning kay Ma'am, ano, Ma'am Alona.
Pag alas tres.
Tabangi ang iyahang nga page.
Tama na. Na, nag-video ko.
Si promote natin ni siya.
Wala
Dito gabi.
Ay, Mana Joy, mo ito principal room dito na sa alas dos.
Ha?
Ayaw na.
Nara sa Ma'am Joy.
Ayaw no.
Pala para di mabulan ay kung di masigaw.
Halat lang, halat lang.
Nakakal niya.
Alas uno ka makauli, ma'am.
Oh, ari, oh, eh, kuan lang, Alona Stories, bye. <laughs>